twenty peso coin na nagkakahalaga na daw ng fifteen up to thirty thousand pesos mga kapatid. Yan po ang pag-uusapan natin sa videong ito. So welcome sa Usapang Barya mga kapatid, at pag-uusapan po natin itong isang uri ng klase ng twenty peso coin na binibili daw po sa fifteen thousand up to thirty thousand pesos. Okay, at ito po ay usap-usapan mga kapatid ng ating mga kapatid na kolektor na kung ito nga ba ay kasama na sa mga rare coin na kinokolekta namin. Okay, so makinig po kayong mabuti. So bago ang lahat mga kapatid, para po sa lahat ng mga nag-aalok sa atin ng mga coins, ayan, ito po yung patuloy nating binibili. Unang-una, kadalasan mga kapatid, ito po yung nakikita ng ating mga viewers. Ito po yung year two thousand seven na sampung piso. Binibili ko na po yan ng hindi bababa sa one thousand pesos. Ayan, pataas mga kapatid, depende po sa kondisyon nito. Okay, pangalawa mga kapatid, ang binibili po natin ay year two thousand nine na sampung piso. Hindi po five peso coin year two thousand nine, okay? ten piso coin year two thousand nine ang patuloy nating binibili sa ngayon. At ang bili natin dito ay hindi po bababa sa ngayon sa one thousand pesos. Depende pa rin po yan sa kondisyon ng inyong makikita. At yung sumunod mga kapatid ay yung year two thousand six na five peso coin mga kapatid. Yan po yung kadalasan na nakikita ng ating mga viewers at naisusukli sa mga masuswerte nating viewers at hindi nila inaasahan mga kapatid na ito po ay binibili natin nang hindi bababa rin mga kapatid sa eight hundred pesos sa ngayon, pataas mga kapatid. Depende pa po yan sa kondisyon ng inyong mga hard to find coins, okay? At ang sumunod mga kapatid, yung twenty-five centimo coin. Ito po yung pinakamahal mga kapatid na year two thousand six. Marami nag-aalok sa atin mga kapatid ng year two thousand six na piso, sampung piso. Yan mga kapatid, hindi po natin binibili yan. So inote nyo po mga kapatid, sa binibili natin year two thousand six ay yung five peso coin year two thousand six at twenty-five centimo coin year two thousand six sa ngayon. So itong twenty-five centimo coin year two thousand six ang pinakamahal kong binibili sa mga hard to find. Nang hindi bababa rin mga kapatid sa halagang two thousand pesos at nakabili po tayo nito sa Bulacan mga kapatid. At nagkakahalaga po yun ng three thousand pesos ang bili natin doon mga kapatid. So depende pa rin sa kondisyon ng inyong makikitang year two thousand six na twenty-five centimo coin. Napakarami po kasing nag-aalok sa atin ng iba't ibang year at hindi po tugma sa mga sinasabi natin dito mga kapatid. At sa mga lumang barya mga kapatid, marami po tayong binibili. Iba't ibang klase pong mga lumang barya, basta po silver coins mga kapatid. Okay? So kadalasan po natin nabibili sa ating mga viewers ay yung mga old coins na fifty centavos, nineteen forty-five, nineteen forty-four, pababa po yung taon. twenty centavos, nineteen forty-five, nineteen forty-four, pababa pa rin po yung taon. Okay, hanggang ten centavos po yung binibili natin. Sa nineteen forty-five to nineteen forty-four, pababa po yung taon. Okay? So tandaan nyo po mga kapatid, i-note nyo po yan para kung sakali makakita kayo, pwede nyo na po yung ipunin mga kapatid bago nyo po isend yung picture sa akin. So yun po, sana po nasundan nyo po yung mga sinabi ko na patuloy kong binibili. At hindi lang po yun mga kapatid, marami rin po tayong binibiling iba't ibang mga gold coins o gintong barya mga kapatid. Noong mga nakaraan, nakabili po ulit tayo ng Marcos Gold one thousand piso. Ayan mga kapatid. Tsaka po yung Elizabeth Gold Coins. Ayan mga kapatid, from Cavite, nakabili rin po tayo niyan. So mapunta na po tayo dito sa usap-usapan na twenty peso coin na, ayan, lawit nga daw po yung kwelyo. Yan po, sobra po yung kwelyo ng twenty peso coin na to. At yung iba mga kapatid, sinasabi nila na ito ay binibili nila sa fifteen thousand up to thirty thousand pesos. So lilinawin ko lang sa inyo mga kapatid, okay? Para hindi po kayo umasa. Ayan. So makikita nyo naman mga kapatid, iba't ibang klase po yung twenty peso coin natin. Ito po mga kapatid. Ayan, iba't ibang variant po yan ng twenty peso coin. Kung isi-search nyo po sa Google at sa Numista, ayan, sa Numista, makikita nyo may iba't ibang variant po ng twenty peso coin na ginawa ang Bangko Sentral ng Pilipinas. So kaya tinapik ko ulit to mga kapatid dahil marami pong nag-aalok sa atin nito. So para po sa lahat ng mga nag-aalok sa akin nito, ayan, hindi po ako bumibili ng ganitong uri ng klase ng twenty peso coin, okay? Napakarami po kasi nag-aalok sa akin at nagsasabi pa na ito nga daw po ay mahal ang collector value, okay? So hindi ko po ito itinuturing na rare coins dahil napakarami nito <laughs> mga kapatid, no? At karamihan po sa ating mga kagrupong kolektor, ayan mga kapatid, ay nagtaka, no, na ito nga daw po ay binibili sa mataas na collector value, okay? So possible mga kapatid na bilhin nila ito, pero napakalimitado mga kapatid. O may ibang kolektor na trip lamang mga kapatid na gustong bumili ng ganitong uri ng klase ng twenty peso coin sa halagang fifteen up to thirty thousand pesos. Okay, so sa akin mga kapatid, napaka-imposible at hindi ko po ito bibilin sa libong halaga dahil ito po ay tinatawag lamang naming common coins. Or ibig ko pong sabihin mga kapatid, ito po ay hindi rare coin o hard to find coins mga kapatid na talagang mahirap pong hanapin. So kahit sino po mga kapatid ay makakakita nito, yung ganitong uri ng twenty peso coin, Dahil napakarami po nito sa sirkulasyon. Okay? So kahit ikaw kapatid na nanonood dito, makakakita ka nito kapag nagpapalit ka ng mga twenty peso coin dahil napakarami po nito. Hindi po ito katulad ng mga hard to find coins at error coins na binibili natin, okay? Para po sa lahat ng mga nag-aalok sa atin nito, ayan, sana po malinaw po sa inyo kung sino po yung nagsabi na bumibili nito sa kanila po ninyo ialok, okay? So kung ikaw man ay nanonood dito, kung nakakita ka nito, ayan, i-comment mo dito sa comment section. Ayan, titignan natin mga kapatid kung gaano karami itong twenty peso coin na to na kahit sino ay makakakita mga kapatid.